Paggawa ng mga sombrero, pitaka, mga dekorasyon sa bahay at iba pa. Ito ang pinagkakabalahan ng Atok Trail Women's Association sa Baguio City bilang pangunahin nilang pangkabuhayan. Pero ang mga produkto raw nila ay hindi lamang bunga ng kanilang pagtsatsaga, kundi sumasailalim din ito sa kanilang pagpupursige na umunlad ang kanilang buhay. Mula sa 20 miyembro noong 2017, naging 47 na ito.
2018, nag-start po ang asosasyon, ang SLPA po ng women's po namin doon, mga beneficiaries or participants pala ng SLPA po namin is mga 4Ps, mothers, yung mga yun po, solo parent. Sila po yung mga participants po doon sa SLPA namin.
Bagamat pinadapa rin ng pandemya ang kanilang negosyo, hindi sila tumigil dito.
So, hindi po nag-stop doon ang mga women's po. Gumawa po sila ng alternatibo. Nagawa po sila ng mask at saka yung bag na pang-market. Yun po yung alternatives po nila. At saka nag-imbak po sila ng mga coin purse, strawberry keychain, para pag na-open na po ang market ulit, meron na po silang ibebenta.
Ang kanilang kabuhayan lalo pang umunlad sa tulong ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng Department of Social Welfare and Development. Layon daw nitong mabigyan ng oportunidad ang mga mahihirap at nasa laylayan ng lipunan na makapagnegosyo at umunlad ang kanilang pamumuhay. Sa ilalim nito, dalawang klase ng suporta ang ibinibigay ng ahensya. Ito ay ang Micro Enterprise Development kung saan kabilang dito ang Atok Trail Women's Association at ang Employment Facilitation. Sa ilalim nito, binibigyan ng capacity building, skills training at financial grants ang mga benepisyaryo upang sila ay makapagsimula ng sarili nilang kabuhayan.
Ito yung sinasabi natin na marginalized or ito yung mga poor na napabilang sa talaan natin ng mga mahihirap or yung listahanan na tinatawag natin. At yung mga napapabilang sa tinatawag natin na vulnerable or mga disadvantaged households, katulad ng mga households na merong PWDs at mga indigenous peoples. Kaya po sa atin, dahil ang ating region are consist mostly of indigenous peoples, ay marami po tayo, no, most of our beneficiaries din ay indigenous peoples. So, ito po yung ating mga beneficiaries under our existing SLP guidelines.
Ayon sa DSWD, marami pang mahihirap na mga indibidwal ang kanilang tinutulungan. Mula sa 113% na kumpletong physical target ng ahensya noong nakaraang taon, 18.40% pa lang ang kanilang naaabot. Ngayong taon, target ng DSWD na matulungan ang hindi bababa sa 2,740 na katao sa buong Cordillera Region. Ang mga aplikante ay dapat pasok sa mga kwalipikasyon ng DSWD. Susuriin naman ng ahensya ang pag-unlad ng mga proyekto para matiyak ang karagdagang tulong sa mga benepisyaryo. Katuwang dito ng DSWD ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at Department of Labor and Employment o DOLE. Vanessa Bugtong, RNG News.